Saan ako? Hala. Ay. Naantok ako, guys. Makaidlip nga muna. Mamaya pa naman siguro sila uwi. Mata, pagka nakaidlip tayo, fresh na fresh. Idlip siguro mo mga 30 minutes. Pag nakaidlip na, yun, okay na, okay na. Siyempre, bibidyohan natin yung pagtulog natin. Yan. Yun. Nakaidlip tayo nito. Para pagdating nila, fresh, hindi tayo naantok pag-drive. Di ba? Idlip muna.
Oh no!
Saan ako? Hala. Tay. Isang oras din ang tulog ko ah. Saan ako? Huh? Ay, manubela. Hala. Ito na sinasabi ko, guys. Lugar kaya to? Nakatulog lang kasi ako eh. Pasarap yung tulog ko. Ah, saan ako? Anong lugar to? Tay, okay, nahanap na ako. Lagot ako nito. Lagot. Patay ako nito talaga. Kasi natulog pa ako. Talaga ako nito. Paano kaya ako makakabalik nito? Baka hinahanap na ako dun. Eh, naman, antok talaga. Ano kaya to? Lugar ba to? Ang dami langka. Kuhanin ko kaya yan? Pero wag na. Ang iniisip ko, paano ako makakabalik? Ah, paano kaya to? Ano kaya yung lugar na to? Baka nahanap na ako dun ah. Paano kaya gagawin ko? Paano kaya? Wala man tao dito. Hindi na to Maynila, pre, no? Hindi na. Buti may isang tao dun. Ano kaya yung lugar to? Nakatulog kasi ako eh.
Paano makakabalik dun?
Naliligaw ka na, pre.
Kaya nga, nakatulog ako, pre. Paano kaya muna?
Bundok pa naman to.
Subukan ko kaya matulog kaya ulit. Makatulog. Baka namaligno lang kasi ako eh. May maligno pala sa Manila. Tulog na, tulog tayo ulit. Tulog talaga. Baka ito yung solusyon. Matulog. Tulugan ko kaya ulit. Tulugan ko na lang muna kaya ulit. Baka makabalik na ako dun. Ay, salamat. Pabalik din. Dito na yung manubela. Panaginip lang siguro yun. Ang pangit ng panaginip ko. Ang layo na narating kong lugar. Hindi ko malaman kung saan lugar yun. Ay, salamat. Ay, buti wala pa sila ma'am tsaka si sir. Ah, kinabahan ako dun. Ah, hindi na ulit ako matutulog nga.